So ayun guys, tingnan nyo guys, papakawalan namin yung pusa namin. Tingnan nyo kung saan siya pupunta. Pasok na dun, pasok na. Dun.
Bukasan na ilaw.
Hmm, dun, pasok na dun. Dun na. Kasi lalabas kami. So ang ginagawa namin guys, pag lalabas kami ng bahay, pinapapasok po muna namin siya ng C R para kung sakaling pumupo siya, nandyan na siya. So ayun. So ngayon punta pa kami ng school. Wala ka na nakalimutan? Ha?
Hindi ko nagdadalan.
Ihatid ko po siya ng school. Ay hindi, sa may sakayan lang pala. Tingnan niya, naka-t-shirt lang siya kasi yung uniform niya, pinunit yung bulsa, so wala siyang choice kundi mag t-shirt. Kasi isa lang po kasi yung nabili namin na uniform niya. Time check is uh, five forty-one in the morning. Ihatid ko po yung anak ko po sa, sa ano, sa may sakayan ng jeep. Dati sina, hinatid ko po, hinatid po namin siya hanggang school. Ayan. Okay. So ngayon sinasanay po namin siya na mag-commute mag-isa. Pero gusto rin naman niya na nagko-commute din na mag-isa kasi para masanay daw siya, matuto daw siya. Ngayon na lang ako guys nakapag-vlog ng, nakapag-vlog ulit kasi sobrang ang hirap mag-vlog pagka lalo na hindi ka naman talaga famous. Wow. five forty-one na ngayon pero yung langit is uh, makulimlim. Parang uulan siya.
Pag-uwi mo, pambasa ka.
Makulimlim ang kalangitan guys. Ah. Mukhang uulan ng malakas. Dapat po talaga dito po siya mag-i-school. Malapit lang kasi yung school dito sa amin is kapitbahay lang din namin. So dahil meron po siyang friend niya, uh, friend niya yung kat, friend niya yung anak ng kawork ko. Gusto niya dun sa kabila. Eh medyo malayo-layo dun. Kailangan pa ang sumakay ng jeep.
Payong ni Mama.
Gusto niya po kasi maging classmate yung anak ng friend ko, ng kawork ko. Kaso ang nangyari, hindi po sila naging magkaklase. Waiting kami ng jeep ng sakayan. Medyo maulan, medyo makulimlim. Feeling ko malakas ang ulan ngayon.
Pa, patingin mo.
Pagupit ka na sa Sabado. Haba na ng buhok mo. Bawak. Bawak ka kay Kuya Richard mo. Ang hirap po talaga maging commuters. So kailangan mo talagang matyagang mag-aantay ng sakayan ng jeep. Buti na lang at dumating yung kaibigan ko na maghahatid din, maghahatid din sa school. So naisabay ko siya. Naisabay ko yung alaga ko. Dito na po ako sa bahay. Dito na ako sa bahay guys. Waiting para kay wifey. Magpapakulo ako ng hot water para sa aming morning coffee, sa aming breakfast. Ang routine po namin ni wifey, pag ang pasok ko po is sa uh, two P M, sa ngayon kasi isa panggabi siya. Pero ngayong morning ng ngayong morning ang uwi pa lang niya. Pag ang pasok ko po ay two P M, ako po yung nag-aasikaso sa bata. Tapos panggabi po siya. Tapos pag ako naman po yung panggabi, siya naman po yung nag-aasikaso sa bata. Dito na lang po ako magpapakulo ng hot water. Kasi yung thermos namin, pag nag-i-stock kami ng mainit na tubig, mga twenty minutes,
Bakit?
lumalamig po yung mainit. Ay, oo, ma nagbablog ako bakit? Nandito na siya guys. Kakauwi lang po niya.
Kasi isip naman dapat gawin mo.
Na ano?
Ang ano, photo lang.
Gara kasi pagka gumawa ka ng bata, yung sa bata eh.
Opo.
Ang result, matured. Matured yung nagiging result.
Ayan.
So yung kakauwi lang po ni wifey guys. Ayan na.
Ayan.
Ngayon naman po kami naman po ang kakain ng magbe-breakfast.
Ito na nga yung short ko eh. Saan?
Huwag na po kayo umasa guys na sasama ko po siya sa vlog kasi shy type po kasi si wifey. Sana all shy type. <laughs>
Saan na yung isa? Oo, mahirap yan dito. Saan takip ito?
So, kain muna kami guys.
Saan takip na ito?
Hello guys. So for today's video is uh, time check is one P M one P M na po sa mga oras na to. At sa mga oras na to is natutulog na po si wifey. So ako naman po is nagpe-prepare naman po ako para sa aking duty. Hindi na, hindi na po kasi ako natutuwa sa haba ng buhok ko. So ako na po ang nag-decide na maggupit.
Sa ngayon mukha siyang good. Mukha siyang good tingnan dahil basa yung buhok ko. Ewan ko lang kung ano itsura nito kapag natuyo na yung buhok. Time check. one thirty p m Oh my God. <laughs> Makikita niyo itsura ng buhok ko. Ito yung ginupitan ko kanina bago ako pumasok, bago umalis ng bahay. <laughs> Oh my gulay. Ah, ayun. So, sa mga oras na to is papasok naman po ako ng work. <laughs> Itsura. Maulan na hapon na po. Maulan po ngayon. Oh my God, kinakabahan ako sa result ng bangs ko. Ginupitan ko kasi siya kasi nga naasiwa na ako. Hindi na ako natutuwa sa haba ng buhok ko. So, kinakabahan ako baka pagtawanan, pagtawanan ako ng mga ka-work ko. Hindi na pala ako, hindi na pala ako nakapagpaalam kay wifey. Nag, nag-iwan na lang ako ng note sa kanya kasi ayoko na siyang gisingin kasi baka mahirapan na naman siyang makatulog mamaya. Ganon kasi siya kapag ka kasarapan ng tulog niya is, at tapos inistorbo mo, inabala mo siya, mahihirapan na ulit siyang makatulog. Kaya nag-iwan na lang ako ng note para hindi ko na siya maabala. So hanggang dito na lang po muna for today's video. Natatawa talaga ako sa itsura ng bangs ko. So ayun guys, ah, ingat-ingat po kayo dyan. Bye!